Natuwa naman si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel at inalis na ng Ombudsman ang preventive suspension sa pitumpu't dalawang kawani ng N F A na nagbenta umano ng N F A rice na hindi dumaan sa bidding. Ayon kay Laurel, malaking tulong ito para mabuksan na mga nakakandadong bodega ng N F A. Nagbabalik si Clazel Pardilla.
Binawi na ng Office of the Ombudsman ang Preventive Suspension sa pitungput dalawang kawani ng National Food Authority na karamihan ay botegero. Matatanda ang pinatawan ng anim na buwang suspensyon ang higit isandaang kawani ng N F A na naugnay sa ilegal na pagbibenta ng N F A rice ang hindi dumaan sa bidding. Sa resolusyong inilabas ng Ombudsman, sinasabing walang sapat na batayan na makasasama ang kanilang pananatili sa N F A sa ginagawang investigasyon sa maanomalyang paglalabas ng N F A rice. Sabi ni Agriculture Secretary Kiko Tiu Laurel Junior, isinasapinala ng D A ang kautusan. Malaking tulong daw ito para mabuksan ang mga nakakandadong bodega ng ahensya. Umaasa ang kalihim na maraming mabibiling palay na gigilingin at magagamit sa panahon ng may kalamidad o emergency. Tiniyak naman ng National Irrigation Administration na makapagbibenta ang ahensya ng tig twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas sa buwan ng Agosto. Sa tulong ito ng Contract Farming Program ng N I A kung saan binibigyan ng libreng binhi, makinarya at iba pang tulong ang mga magsasaka upang mapamura ang kanilang production cost. Ang kanilang ani, binibili ng N I A at ibinibenta sa mababang halaga.
Ito po ay mabibili po na- nila sa mga kadiwa po ng ating Pangulo. Um, dito sa Metro Manila, uh, meron din po at saka sa mga kadiwa centers po natin. Nandun po yung ating uh, twenty-nine pesos po na bigas po.
Inaasahang makapagbibenta ng isandaang milyong kilo ng bigas mula sa naturang programa. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.